Pasok na ako, may nag-report lang na mayroong maraming basura doon sa court sa dulo ng Alder. Dito sa may basketballan sa dulo, sa may phase one. Si Ate Ruby yung nagbigay impormasyon sa akin. Puntahan ko lang para makita ko talaga. So ito, positive yung mga kalat nga nandito sa loob ng court, sa dulo ng phase one. Di natin alam kung sino nagkalat nito, kung mga alaga ba natin or basta. So sana wag tayo magtapon dito sa loob ng court, magkalat kasi eh, hindi magandang tingnan. Hindi ko alam kung kailan ulit kami dito makakapaglinis. Ayan, marami na naman mga plastic. Meron pong batas sa pagtatapon ng basura, no? At uh, ito ay may penalty na one thousand hanggang three thousand at may kulong na fifteen days hanggang anim na buwan or sa bayang multa pwedeng mangyari. Nilinis na ito namin nung nakaraang buwan, pero ngayon back to the reality na naman. Okay, so noted na to, Ate Ruby.